Green five, blue. Ganda nito. Tapos gawin nyo Opaline, possible red factor.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. And ngayon, bago tayo magsimula no, sa ating vlog, eh, kasama natin si Boss uh, Wally. No, Boss Wally, all the way pa yan sa Pampanga, no?
Wally, Pampanga. San Simon.
Up, Simon.
San, San Simon.
Ano? Sa Simon.
Pampanga.
Pampanga mga paps. Apalit ba yun?
Ah, malapit.
Malapit. Malapit, no? Dati nagbike, binike ko lang yan, yung pandemic. <laughs> No, so, eto ang nakuha ni Boss. Ayan, congrats po. Ayan mga paps, oh, nakuha ni Boss. Ito ay uh, Project Red Factor Pale Fallow Lutino. Tatlo yung karga nito. No, tapos naka D N A, cock and hen. Tapos etong malupit, nakuha rin ni Boss yung gusto ko, no, na Perso Split Dun Fallow. No, so ito yan, no. Yan, oh, Perso. Nakuha na ni Boss yan, no. Sa hangga't maaari ayaw nga i-out kasi nga bihira lang yan. <laughs> Tsaka mahal pa yan mga paps, sa totoo lang, no. So presyo pamigay na ngayong bare months, no. Ito yung Perso na lalaki, par blue. Par blue pa yan, ha. Tapos mob na F one. To F, nasa F two, F three na yata to, no. So maraming maraming salamat muli, Boss uh, Wally. Baka may shoutout po kayo.
Thank you. Maraming salamat po. Shoutout lang sa kay Don Ruaya.
Kay Esme, kay Esme.
Salamat. Kay Missus po.
Na pinayagan.
Thank you.
<laughs> Thank you rin, sir. And uh, sa mga gusto magkaroon ng mga quality na high mutation, especially uh, ngayong Burmas, ano, magpapasko na talaga. Pasko na nga eh sa Pinas, no? At mag-upgrade, no? Para naman hindi sayang yung mga patoka natin, yung panahon natin. Mura lang naman, wala naman anong kaso sa atin yung mga paps. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six four, message sa aking Facebook Messenger, and Don Ruaya, Don Ruaya, Garino. So dali na natin kasi sir, aalis pa. Nababiyahe pa ng Pampanga. So maraming salamat muli, Boss Wally.
Salamat. Salamat.
God bless you.
Kuha kayo dito. Mura dito.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon, nagbabalik tayo dito sa ating munting aviary. No, dahil uh, ang sarap mag-vlog at maglinis ngayon ng aviary. No? <laughs> Alam ko na sumasang-ayon kayo sa akin dahil uh, taglamig. No? Kahit magbabad tayo na maghapon sa ating aviary, eh okay lang, hindi tayo magpapawisan, no? Dahil nga tag-ulan, masarap, tapos nagkakape-kape ka. <laughs> No, anyways, uh, Meron tayong mga bago ngayon na Dun Fallow, Split Dun Fallow, possible, tsaka Red Factor. No? At ang malapit nito, hindi na siya basta, hindi na siya basta may dugong Red Factor, kundi may dugo rin siyang Lutino tsaka Pale Fallow. No? So pwede siya maglabas ng Visual Red Factor, Visual Red Factor Pale Fallow, or Visual Red Factor Lutino. No? Or Lutino lang or Pale Fallow. No? Mataas ang dugo mat kasi nga maraming bloodline na sinalin-salin. Kasi nga syempre nagpa-project-project tayo, gusto natin yung kakaiba. No, actually yung Red Factor ay uh, hindi naman siya talaga yung high mute. No, gets yung mga paps. High mute siya pero hindi talaga siya yung parang top of the line. No, kaya lang naman marami nagre-red factor. Bakit? Alam ko naman kung dahilan. Dahil for aesthetics lang. No, masarap lang sa feeling no, meron tayong kakaiba. No, dahil nga red factor siya, hindi siya typical na uh, kulay sa ating ibunan, no? So, ayun mga paps, no? So anyways, meron tayong mga Project Red Factor, no? Baka naghanap kayo ng materyales na yan. Tapos ang kinagandahan pa, eh, tatlo karga. Red Factor, Pale Fallow, Lutino. So ngayon, papakita ko sa inyo. Ito yung mga uh, Lutino natin. Uh, Red Factor, Pale Fallow, Lutino, yung karga. No, so meron tayong dito mga pied. Meron tayong green. Meron tayong green. Ayan, meron tayong avocado. No, avocado pastel. No? Ito ay D N A hen. Lahat to naka-D N A na mga paps, no? Kaya screenshot nyo na lang kung ano yung magugustuhan nyo. Tapos, isend nyo sa akin or i-text, tawagan nyo na ako zero nine five three, one three six, four four six, four four six to mga paps. No, so ito makulit talaga tong ano na to. Avocado na yan, no? Mabait yan, no? Ayun, no? Lalapit na pa ako niyan. Tingnan nyo, oh, pulang-pula na yung ulo, oh, tsaka buntot. Opaline na opaline, wala na tayong pag-uusapan kung Don, opaline ba yan, Don? Wala na mga paps, kahit di na kayo magtanong. <laughs> Nakikita nyo. Kasi may mga opaline, alam ko may mga opaline na hindi pa visual, no? Lalo na pag malayuan, hindi makikita. Ito mga paps, oh. Wala na pag-uusapan pa. Opaline na opaline yan, no? Tignan nyo yung sable, yung kulay, pati yung buntot, orange na orange. Pulang-pula. So ito, mauve, oh. Baka naghanap kayo ng mauve. May naghanap sa akin ng mauve ng karan, eh. Yan, mga possible red factor to. Ito yung I D niya, no? Uh, red factor, pale fallow, lutino. Tatlo yung uh, karga. So ayan mga paps, oh. Oh. Mga jackpot kayo dyan, oh. Magaganda lahat yan, oh. At ang maganda nito, matured pa lahat yan. No, so hindi na kayo gaano mag-aantay pa ng panahon. Ang gaganda, ano na lang, adapting stage na lang sa lugar nyo. Pero yung matagal na panahon, hindi na mga paps, dahil nga matured na yan. Itong ganda na ito, tinan nyo yung nagkalat na yung pula sa katawan nyo. Ayun, oh. Ito yung red factor na hindi na buo. Yan parang sa fusion na nga kulay nyo. Ganda, no? Mga pang-collection yan. May, pwede nyo to paramihin, tapos gawin yung materyales. Panalo to sa ano, pag gusto nyo mag-aqua.
Kasi nga, ang Pale Fallow ngayon, Lutino, binabangga sa aqua. Kaya ito, panalo-panalo to pag sa aqua nyo binangga. No? Di na kayo masyado mahirapan. Ayan mga quality. Lahat ito naka-D N A na. Kaya lang, di ko abisado yung D N A nila. I-screenshot nyo na lang tapos ipadala nyo sa akin. Sa Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or text, tawagan nyo na ako zero nine five three one three six four four six two mga paps ha. O ayan. Ulitin ko, meron tayong olive green, green, blue Ewing, uh, avocado. Ayan mga paps. Ito, ang I D nito ay Project Opaline, uh, Pale Fallow, visual to, Opaline. Ayun o. Visual Opaline Pale Fallow, R F Lutino. Tapos ito yung green, oh. Ayan, lalaki yan yung blue. Tapos itong green yung babae. Yan, ang ganda, no? Gusto ko yung gantong kulay eh, yung kakaiba. Siyang misty. Ito na yun. Pumasok. Ayun, no? Yan yung kulay. Ganda, no? Ayan, mga dapat binibili nyo, mga kakaibang kulay. Ayun, no? Yan yung parang kalawang, no? Misty, misty green to. Tapos yung blue, tinan nyo yung blue, parang ano? Ang tawag dito, yung galaxy na gatas. Ganun yung kulay niya, oh. Ay, ganda, oh. Oh, yan dapat binibili nyo mga paps. Para kahit sa pagtulog nyo, nakangiti kayo. Hindi kayo nanghihinayang sa binili nyong ibon. Gusto nyo, bumili kayo sa iba, kuha lang kayo ng idea sa akin. Ganyan naman kayo eh. <laughs> Joke lang. Ganda, no? Oh, ayan, oh. Oh. Opaline, possible red factor, possible pale fallow, Lutino yan, mga paps. Ganda ko. Lutino, tapos sa fusion, lalaki. Lutino yung babae. Ayun, oh, sumisilip ko. Ganda, no? Sa mga nangongolekta, pwede kong i-out sa inyo to. Suffusion, lalaki. Ay, no, Project Lutino, Suffusion. Actually, Y. Ay, ito nga na lalaki, sorry. <laughs> Y Lutino, Suffusion. Tapos Lutino, ah, tapos possible red factor pa silang parehas. O, di ba? Kasi ito yan, ito yan, magkakamag-anak yan. Ito, saka to. Yan. Ganda, no? Yan ang mga, tinan nyo, ayun, no? Batik-batik yung suffusion. Naglalabagablab, naglalagablab yung katawan, no? Parang ab apo. Pakita ko sa inyo, aqua natin. O, yan, may aqua tayo dito. Kung napapansin nyo, walang nest box. Bakit? Kasi nga, kinukondisyon ko sila. Huwag tayong atat. <laughs> Huwag tayong atat mga paps. Huwag kayo salpak ng salpak ng nest box. Maganda kapag kinalagaan nyo kahit one to two weeks at least. Or sa akin nga, gusto ko isang buwan pa eh. No? Paano natin sila kondisyonin? No? So ito yung mga pang palakasan nating aqua. Ayun, no? Back to back par blue, aqua.
O, di ba? Ang ganda, no? Panis. Uh, panis! Aqua! O, ayan, no? Ganda, no? Mga pangmalakasan nating ibon, dapat ganyan. Magaganda yung ibon natin kaya hindi mapapaya sa inyo mga paps. Tapos, baka naghanap kayo ng Dun Fallow, ah. Meron tayo, ay yung blue. Ay, baka gusto nyo yung kulay. May I D naman yan eh. Ay, nakasulat to. Yan na to. Bigay ko ng presyo pamigay to. Basta maramihan. Ayan o. Green pipe, blue, sky blue, vio, sea blue, green, torque blue. Lahat na ng kulay nandito. O ayan, screenshot nyo na. O ayan. Bio Ewing, meron pa pa ng Bio Ewing sa likod. Ito, mga matured na to, sobra. Matured na. Ready to breed. Ito, maganda, pakyawan. Tapos lagay nyo lang sa isang hawla, jackpot kayo. Wala ka sa akin. Ito. Paglahatan ha. Paglahatan. Bibigay ko ng mura. No? So yun lang. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. No? I hope you consider our vlogs. Kung nagustuhan nyo, screenshot nyo, padala nyo sa akin. Kahit mag-canvas lang kayo, walang problema. Ang mode of payment pala natin, through GCash. Or maganda sa bangko rin. Kung mayroon ngayong P S Bank, B P I, China Bank, tatlo bangko natin pwede nyo padala ron. Pwede kayo mag-down payment, pwede kayo mutang, no? So, yun lang. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Dalian nyo na, huwag na kayo magpatupik-tupik pa. Sayang yung panahon. Especially breeding season kasi ngayon. Kahit walang first, uh, first breeding, automatic sila yung magbe-breed dahil nga taglamig, tag-ulan. Mabilis sila magparami ngayon. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you mga paps.